Andito tayo ngayon sa Dicawal Waterfalls, Villa Aurora. Ganda ng agos ng tubig, oh. Wow! Tapos, pag ano, mayroon din pagliguan yan. Pwedeng maliligo dyan. Hindi lang kasi ako nakapagdala ng pang swimming. Kaya kasama ko, oh. Kaway, kaway! Kaway, kaway! Ayun, oh. Nagbablog din siya, oh. Sinadya talaga namin na pumunta dito. Lakas ng agos. Lapitan natin, lapitan natin. Maano lang, madulas lang tong bato. Kaya dandahan lang din ako. Kaya yun, oh. Wala kasing laging may tao dito kaya naglumot. Yun, oh, doon, hanggang doon sa tuktok, oh. Maganda mag-swimming dito, oh. Maano lang to, malayo lang kasi dito sa sentro. Nandito to sa sulok, sa kagubatan, nakatago, kaya yung iba hindi nila alam tong waterfalls na to. Dito to matatagpuan sa Villa Aurora, Diadi, Nueva Vizcaya. Ito malalim, tapos mayroon din ditong mababaw na pwede pagliguan ng mga bata. Yan o, maliit na swimming pool. Pwedeng maligo dyan yung mga bata. Kasi mababaw lang. Pero itong mismo sa itong mismo sa bagsakan ng tubig, yan, itong malalim. Hindi lang kasi nalinisan eh, kaya yun oh, mayroon mga tuyo-tuyong kahoy dyan oh. Kung malinisan lang sana to, maganda.